Yung mangga. Talagang mangga. Hindi ka mahirapan magpitas.
Lalagyan ko sa likod siya mo.
Grabe ka bababa. Oh, dun pa oh. Hindi kasi mag-ano to yung camera niya eh.
Ano, ubos ng dahon niya.
Na mahagdan. Yun, pakwan. Dami rin pa talagang bunga ko yan, oh.
Oo.
Ito maganda ikalmax, oh.
Yan ito? Oo.
Hmm.
Yan nga, ano namin.
Para makabilo yung bunga niya. Ito po.
Hanggang sa loob yan, dami ano.
Sa loob, grabe kadami. Siya ito maganda ko yan, naka ano siya.
Balag.
Nakababa.
Ah, oo, dapa.
Sa nakaraan, bago nyo gi-sprayhan, gin-pruning nyo muna yung gitna. Eh, sa taas, hindi na nagabunga yan.
Ah, yun nga, oo.
Tanggalin nyo na yan para yung araw, sikat na araw, makapasok sa loob.
Oo. Yan nga, ano, sa sunod pruningan namin yan. Tapos pinturahan yung pinagputulan niya, di ba?
Hindi, yung mansite, tunawin mo yung mansite sa ano, yun ang ipahid mo doon. Basahin mo yung tela ng mansite na tinunaw.
Ah, oo.
Punasan mo yun para yung mga punggos hindi makapasok.
Oo.
Ito na yung kuya.
Yeah. Oo.
Naharbisan nyo na ito?
Oh, ito nag-ano pero ano, ito wala pa. Grabing harabas. Ubos yung dahon niya.
Inubos ng harabas?
Oo. Yan oh. Kahit anong spray namin, mamahalin na gamot. Wala.
Ano may in-spray nyo?
Ano nga?
Epsilon? Or kaya padan?
Ah, ganun din. Oo.
Gintry nyo rin padan?
Oo, tsaka yung ano, yung
Pag nakapasok na kasi siya, hindi na siya ano.
oh, wala na yan. Kasi sa lupa yan, kahit anong spray mo sa lupa siya.
Harabas tagustos, yan.
Tagustos, tawag yan, tagustos. Doon, malalaki.
Sigara. Mangga talaga.
Yan kasi, kaya hindi nagbungay sa taas na, ano yung dahon niya?
Bata.
Oh, bata. Pero kung nagsabay-sabay ito, ah. Bro, marami yan sa loob. Hindi mo lang makita sa labas.
Ganda ng mangga. Ito dapat na prone. Para makapasok yung sikat ng araw sa loob.
Ako lang sana.
Ayan o. Ito, pag nakalmax, kikinis.
Ito pa. Diba? Yan. Yan, dapat na prone yan sa taas para yung sikat ng araw makapasok dito sa loob. Yan. Yan, baba ng mangga nila oh. Oh. Ang daming bunga. Sumasayad na sa lupa yung bunga. Na, sayad na. Sayad na sa lupa ang bunga. Ito, ang advice natin dito, pagka ano, tutukod na, binder ng puno para hindi mabali. So maya tignan natin yung pakwan.